Magandang umaga mga ka-Alpha Agventure Farms. This is JC De Guzman at may gusto akong ibahagi sa inyo ngayong araw na ito. Meron akong improvement na nagawa dito sa calculator para sa mga gustong umorder ng Super Napier cuttings kay Alpha Agventure Farms. So, papaano ba makikita or saan ba makikita yung calculator na yan at ano ang tulong na maibibigay ng calculator na ito sa inyong mga gustong bumili nga ng Super Napier cuttings kay Alpha Agventure Farms? Yun na ang aking sasagutin sa episode natin ito. But bago ang lahat, gusto ko munang ipakita sa inyo kung nasaan nga ang calculator na yon. So una, bisitahin nyo muna yung website ni Alpha Agventure Farms. Saan ba yon? So yan, nakikita nyo sa address bar dito kung saan ko tinututok itong cursor ng mouse, alphaagventure.com. No? https://www.alphaagventure.com. Pag nandiyan na kayo sa website, sa homepage, i-hover nyo lang yung cursor ng mouse ninyo doon sa feeds na menu, and then may sub-menu para sa mga forages and legumes, at doon nyo makikita yung Napier. I-click nyo lang yung Napier at mariredirect na kayo dito sa dedicated page para kay Super Napier. Ayan. Punong-puno ito ng mga informative pieces of information patungkol sa Super Napier. So just in case hindi pa kayo nakakapag-Google, hindi pa kayo nakakapag-research, itong mga pinagsusulat ko sa page na ito ay mga fundamental information na kailangan nyong malaman kung kayo ay nag-aalaga ng mga ruminants, large and small, kagaya ng kambing, tupa, kalabaw, baka, at maging mga native na baboy. Ayan. Hindi ko na babasahin lahat ng nakasulat dito sa introduction. Magja-jump na tayo directly dito sa calculator natin. So, ako ang nag-program nito, kaya ito ay base doon sa personal kong karanasan tungkol sa pagko-compute kung gaano ba karami ang cuttings na o-orderin mo conforme. Ulitin ko ha, pag bumibili ng cuttings, kailangan conforme yan sa dalawang bagay, no? Huwag kayong magkakamali na bibili kayo ng cuttings ng trip nyo lang, nang hindi kayo nagko-compute. Kasi, ito ha, Lahat ng bumili ng cuttings kay Alpha Agventure Farms, ni isa, hindi nauunawaan na kapag pala bibili ka o magtatanim ka ng Napier, dapat pala naka-anchor, predicated pala dapat doon sa dami ng kakain, dami ng pakakainin mo, no? Yung timbang nila at saka yung kung ilang square meters yung dapat mong tamnan. Kasi kung bibili ka lang ng 1,000 Napier cuttings at naghintay ka ng 3 buwan bago mo yan ma-harvest, yung unang harvest, at sa dulo ng ikatlong buwan na yon, doon mo palang madidiskubre na patay, kulang pala itong aking itinanim. Dapat pala times 3. Yun ang masaklap doon, ano. Nagsayang ka ng 3 buwan only to discover na kulang pala ang iyong binili, no? Sa 30 pinapakain mong kambing, sa 10 lang pala ang masisecure yung kakainin for the next 60 days. Ano? Alalahanin natin, yung unang harvest natin sa bagong tanim na Napier ay after 90 days. Yung mga succeeding or mga susunod na pag-harvest, ang palilipasin na lang ay 60 days. Yun ang pagitan ng mga susunod na pag-harvest. Kaya bago kayo magparating ng mga papakaining kambing, tupa, buffalo, baka, ayan, native na baboy, bago dumating ang mga yan, kailangan yung kanilang kakainin sa loob ng 60 days nakahanda na, na-silage na. Yan ang inyong uunahin. Mas madaling magparating ng mga hayop kaysa sa mag-prepare ng pagkain. Paano nangyari yun? Eh, basta may pambili ka ng kambing, tupa, baboy, kalabaw, baka, eh, kahit bukas na bukas darating yan eh. Pero itong Super Napier, oh, kahit anong gawin mo dyan, kahit buhusan mo pa ng fertilizer yan, no, tambakan mo ng fertilizer, eh talagang hindi yan lalaki overnight. Kailangan mong magpalipas ng 90 days sa unang harvest. Okay? O, ayan. Ngayon, kapag bibili kayo ng Super Napier, kagaya ng binanggit ko kanina, huwag kayong magkakamali dun sa, alam niyo yun, bibili, oh, pabili nga ng 1,000, pabili nga ng 2,000 cuttings, nang hindi dumadaan sa arithmetic computation, no? O, halimbawa, nag-alaga ka ng, ang balak mo ay mag-alaga ng 10 baka na a-average ng mga, let's say, 300 kilos ang bawat isa. Kailangan alam mo muna kung ano ba timbang, yung sumatotal na timbang noon. O, yan, alam mo na yung timbang, uma-average nga sila ng 300 kilos each. Ngayon, kailangan alam mo paano computein ilang kilo ba ang kakainin niyan araw-araw. Yung 10 uma-average ng 300 kilo ang isa.
O, ilang kilo ang kakainin niyan na silage, Napier silage. At kapag alam mo paano computein yon, madali na lang mako-compute kung ilang tonelada ang kailangan na nakaimbak mo, nakahanda na sa loob ng 460 days na feeding. No? Kasi kailangan, bago dumating yung next harvest, eh, kailangan ay sapat yung nakatambak mo, yung nakaimbak mo. Sapat dapat yon. Kasi anong gagawin mo kapag halimbawa eh, pang 30 days lang pala ang nakahanda mong pagkain? O anong gagawin mo? Anong gagawin mo? Mamroblema ka nun pagka ganun, no? Kulang ang nakahanda mong pagkain. Kaya 60 days worth of feed security ang gagawin mo dyan. Ngayon, kapag alam mo na kung ilang kilo ang kakainin araw-araw at ilang tonelada ang dapat na nakahanda na sa loob ng 60 days na pagpapakain, ang next mong dapat na alamin, number 2 ito ha, number 2, ay kung ilang tonelada ba ang kayang ibigay. Ilang tonelada ang kayang ibigay ng ilang toneladang Napier ang kayang ibigay ng isang ektaryang lupa. Kumporme na naman sa paraan ng pagtatanim. Kaya meron akong planting method na nilagay dito eh. Oh, nakikita nyo itong ridge and furrow tsaka trenching. Ridge and furrow, yan yung may plot, may guhit sa gitna, daanan ng tubig, no? Trenching, yan yung wala nang plot-plot na ginagawa. Pipikuin mo lang yung basta ano lang, parang nagtanim ka lang ng tubo, no? Pipikuin mo lang yung pagtutusukan mo ng cuttings. O, yun na yun, wala nang pagitan na daanan ng tubig. So, akma itong trenching sa mga dalisdis, mga bundok, ano? Ridge and furrow, kapatagan. Yung pwede mong patubigan na para hindi mahirapang maghanap ng dadaanan ng tubig, no? Sa mga kapatagan, yung mga kayang daanan ng traktora, rotovator, ayan. So ngayon, iba-iba ang yield na kayang ibigay niyan, no? Yung bawat planting method, iba-ibang yield yan. So kailangan alam mo ang mga yon. Ngayon, hindi ko na pahihirapan ng buhay ninyo sa inyo na nagbabalak bumili ng Napier cuttings kay Alpha Agventure Farms. Sagot ko na yon, prinogram ko na nga. Ano? Kaya ko lang nababanggit itong mga numero behind this calculator, eh at least para mayroon kayong kaide-ideya man lang. Paano ba na i-program itong nasa harapan ninyo ngayon? Ano? So input-input na lang. Okay, katunayan eh, dadalawa lang ang input na kailangan nyo dito. Ilalagay nyo lang kung ano yung suma total, sum total na timbang ng mga pakakainin ninyo.
Ang tanong ngayon, Sir JC, hindi pa nga dumadating, di ba? Sinunod ko yung payo mo na bago paratingin ang mga kakain, ang mga hayop, ihanda mo na pagkain. Paano ko malalaman ng sumatotal? Magano lang tayo, estimate lang tayo, no? Mas maganda na yung ine-estimate natin kaysa doon sa hit and miss, no? Yung, paano ba yung hit and miss? O, pabili nga ng 4,000 cuttings. Bahala na si Batman kung kulang o sobra ito. O, ito. At least ngayon data-driven ang paraan mo ng pagtatanim ng cuttings, no? O halimbawa na lang, regardless kung tupa, baka, kambing, kalabaw o native baboy ang aalagaan mo, isipin na lang natin yung mga aalagaan mo ay may average, may sumatotal na timbang na 1,000 kilo. 1 metric ton halimbawa, o 1,000 kilo, no? Ngayon, ang paraan mo ng pagtatanim ay ridge and furrow. Yan, kilinik mo itong ridge and furrow. Kapag nakaselect na yan at nag-input ka na ng number dito, itong mga fields sa kanan, automatic mag-output yan. Sasabihin niya sa'yo or i-inform ka niya na, oh, base sa kabuuang timbang ng mga pakakainin mo, base sa paraan mo ng pagtatanim, no? Yung dalawang bagay na yan, ito ang lawak ng lupa na dapat mong tamnan. No, 5,000 square meters, kalahating ektarya. Okay, sa kalahating ektaryang yan at sa paraan ng pagtatanim na gusto mo, kailangan mong bumili kay Alpha Agventure Farms ng 9,000 cuttings. Sa computation na to, okay, mga tagapakinig, no? Sa computation na ito, isinaalang-alang ko na yung 20% na buffer mo. Nagpasobra ako ng 20% para doon sa ini-expect na yield, no? Bakit ako nagpasobra? Kasi pag nagsa-silage tayo, lalo na sa bunker, nagsishrink yan, gumagaan. Siyempre, nag-e-evaporate kahit papaano yung kanyang moisture, gumagaan yan. No? So, i-consider dapat natin yung shrinkage na yon. Siyempre, kapag nag-silage ka sa bunker mo, eh, hindi naman good for one day feeding lang yon. 60 days nga eh, di ba? So, pag kinonsider natin yon, ito ang mga numerong lalabas. O, para mapakain mo, no? Para mapakain mo itong mga alaga mo, no? For 60 days, no? Kada harvest mo, kailangan magtanim ka ng 9,000 cutting sa kalahating ektaryang lupa following yung ridge and furrow planting method. Eh, ngayon, papaano naman kung hindi angkop sa lugar ko, sa lupain ko? Hindi angkop sa terrain type na meron ako, yung ridge and furrow planting method. Walang problema, edi mag-trenching ka. So, as you can see here, ano napansin ninyo?
Oh. Anong napansin ninyo? Balik ko sa ridge and furrow ha. Oh, ayan. Oh. Anong napansin ninyo? Kumonti yung lupang kailangan natamnan ng Napier para mapakain yung 1,000 kilong mga kakain. Pero, kumonti man yung lupa na kailangan tamnan, nadagdagan naman yung kailangan itanim. So, yun ang advantage at disadvantage ng dalawang planting methods na iyan. No? Sa ridge and furrow, medyo mas maraming lupa ang kailangang tamnan kumpara sa trenching method, pero mas kakaunti naman yung cuttings na kailangang bilhin kumpara sa trenching method. On the other hand, kapag trenching naman, mas kakaunti yung lupang kailangan mong tamnan kumpara sa ridge and furrow. Pero mas marami naman yung cuttings na kailangan mong bilhin kumpara sa ridge and furrow. Okay? So ngayon, pag magde-decide ka ganito, baka kasi baliktarin na naman ninyo yung decision making na yung budget ko pang ano lang, pang ridge and furrow lang. Kasi nakita mo sa calculator, no? 9,000 cuttings lang ang kakailanganin para mapakain mo yung 1,000, yung mga ruminants mo na may timbang na 1,000 kilo, no? 9,000 cuttings lang kailangan mo bilhin. Sa ridge and furrow, baka isipin mo ngayon, ay dito na lang ako sa ridge and furrow, makakamenos pa ako ng 1,000 cuttings kung ako'y magte-trenching. Ang tanong ngayon, akma ba ang ridge and furrow doon sa lupa mo? Eh baka naman na rice terraces pala yan. O paano ka ngayon? No? Problemado ka pa ngayon sa land prep mo. <laughs> Hindi uubra yung ridge and furrow dyan. No? So, dapat ang pagde-decide kung ilang cuttings ang bibilhin, dapat i-prioritize kung ano yung planting method na akma sa terrain type na meron ka. Okay? So, ganun ang decision making dyan para hindi ka mahirapan in the end. Okay? So, ayan. O, laruin natin. O, halimbawa, papakainin mo yung mga nasa 11,814 kilos. O, ayan. Trenching method. O, ayan ang o-orderin mong cutting sa akin. 110,000 cuttings kung magte-trenching method ka. At saka kailangan meron kang 41,000 square meters na lupang tatamnan. Or mga ano yan, 4.1 hectares. Kung magre-ridge and furrow ka naman, 5.5 hectares. O 98,000 cuttings na lang ang tatamnan mo. No? So automatic ang calculator na yan. Sa buong Pilipinas, kung hindi man sa buong mundo, si Alpha Agventure Farms lang ang may ganitong calculator na kung saan pinapagaan ang buhay ang decision making ng mga buyers ng Super Napier. Oh. Kung meron mga ibang seller na mayroong ibibidang ganito, malalaman nyo kung sa kanila nga ba iyon kung ipa-discuss nyo over the phone ang formula niyan behind it. No? So sa akin, modesty aside, pag tumawag kayo sa akin, kahit ipakwento nyo ang formula ng calculator na to, eh, alam kong i-breakdown sa inyo yan. Kung ano ang mga minumultiply, dinidivide, kaya kong gawin. Siyempre, natural, akong gumawa, alangan di ko alam ikwento. Okay? So, ayan. Tapos, eh, basahin na lang din ninyo yung frequently asked questions dito sa page na ito. Dahil ang mga tanong na pinagsasagot ko na dito ay yung mga madalas itanong sa akin para hindi pa ulit-ulit ang sagot ko rin naman. Ayan, ha? So, I hope this helps, no? Sa inyo na nagbabalak kasi gusto kong maiwasan yung nadidiscover lang ninyo na mali-mali pala ang pinagkagawa ninyo, kulang pala ang biniling cuttings, mali pala ang planting method, no? After 3 months, sayang ang panahon, no? Sayang ang panahon. Kahit willing pa kayong i-times 5 ang presyo ng cuttings, eh, hindi natin mapapatubo yan ng overnight, no? So, yun ang pinanghihinayangan ko doon. Kaya nagsikap ako na i-program na lang ito, no? Para kahit hindi nyo ako live nakausap sa telepono or kapalitan ng email, eh kahit kayo mismo, makakapag-enter naman kayo ng numero dito. Makakapag-decide naman kayo kung anong planting method ang nababagay sa terrain type na meron kayo. No? Ang pinaka-effort na lang talaga ninyo dito eh timbangin ang mga <laughs> alaga ninyo or at least i-estimate ninyo yung mga paparating pa lang na mga pakakaining alaga. Yun na lang ang pinaka-effort nyong gagawin dito sa totoo lang. Eh, itong planting method na to eh, antimano, alam nyo naman kaagad kung anong planting method ang nababagay sa lupa ninyo. Okay? So, kung may mga questions kayo, you can comment sa comment section ng video na ito. Ayan, dito na yung presyo. Ano, pwede kayong magbayad gamit ang inyong credit card through PayPal or irekta na ninyo sa GCash. Okay? So, this has been JC De Guzman of Alpha Agventure Farms, your source of science-based, experience-driven, and technology-oriented tips on livestock farming. Thank you guys.